For today's video, Kawasaki Bajaj C T one hundred ay magbibigay ako ng ideya kung ano ang sukat o numero ng ating clutch bearing. Nagkataon is meron tayong in-overhaul o nirefresh na Bajaj C T one hundred guys, kasi ito ay pinabiyak ng, ng owner para makita niya kung ano ang sitwasyon sa loob ng kanyang makina. Itong makina ni Bossing ay malapit na mag eight years kaya gusto niyang ipasilip ang sitwasyon sa loob ng kanyang makina. So ito na guys ang bearing ng ating o clutch bearing ng ating Bajaj C T one hundred. So mga sintomas nito kapag ito ay may problema, unang mapapansin nyo ay mahirap ipasok ang ating kambyada. Pangalawa is gumagalaw-galaw ang ating clutch lever. At siyempre guys, apektado din ang pagpihit ng ating clutch. So yun, kapag naramdaman nyo ang palatandaan na yon, may problema na ang iyong clutch bearing guys. Kaya palit nyo na para walang ibang madamay na pisa sa loob ng ating clutch. So ngayon i-reveal ko na kung ano ang sukat ng ating clutch bearing guys. So ito na siya. Ang sukat ng ating clutch bearing ay six to eight. Ganun po kaliit ang clutch bearing ng Bajaj C T one hundred. Itong bearing ni Bossing guys ay original pa no, at never pa itong napalitan. Resulta ito ng magandang pag-aalaga sa kanyang makina. Every month siya nagpapalit ng oil guys. Ang pinakamataas ay thirty-five days. At ang gamit niyang oil ay Shell Advance lang. So nagpapatunay na maganda ang performance ng Shell Advance na engine oil. So subukan nyo mag-maintain lang isang brand na oil para makita nyo kung gaano kalinis ang loob ng ating makina. So ang oil na maintain ni Bossing ay Shell Advance lang guys, na kulay yellow or kulay blue.
Okay.
So siyempre sisingit ko sa inyo kung ano ang sukat o haba ng ating timing chain para malaking tulong na rin to sa ibang, uh, subscribers natin. Ang stock na timing chain natin sa ating Bajaj C T one hundred, ang sukat o haba o length ay eighty-eight. So kung palit kayo ng timing chain, dapat genuine guys at huwag yung replacement para hindi kayo madoble ang gasto. Yan lang guys, araw ito. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.